Nagdala tayo ng bigas para sa lamay, then nagdala din tayo ng cash assistance para sa pamilya ng mga namatay. Complementary tayo sa tulong na ibinigay ng local government ng Monkayo sa mga relatives ng mga namatay. Supplementary and complementary din tayo sa tulong ng kasi nasa government hospital sila. So kung ano yung mga kulang, pwedeng punuan ng Office of the Vice President, Davao Satellite Office. Ang unang-una talaga na advice natin sa mga tao kapag malakas ang ulan ay preemptive evacuation kung nandoon sila sa hazard-prone areas. So yun yung unang-unang advice natin sa kanila. At sundin nila kung ano yung instructions ng local disaster risk reduction and management response teams nila kung nasaan yung mga evacuation centers nila. And third is yung ating Municipal Disaster Risk Reduction and Management Council. Dapat meron silang mapping ng mga areas na likely bumabaha at nagla-landslide kapag malakas ang ulan. Kapag dumadating na yung report kung nasaan yung area at ilan yung mga affected families, nagbibigay ng relief operations ang Office of the Vice President, Davao Satellite Office. And yes, apektado din even doon sa Davao City, meron ding namatay dahil sa landslide.